Yun, no. Magandang umaga mga kapadyak, no? For today's video, punta tayo sa ano, sa isa sa mga lugar na gusto kong tinatambayan kapag ka bukang liwayway. Kaya ito, medyo inagahan ko papunta para sakto mamaya-maya. Bali mag-isa lang tayo. Solo rides. Mag-isa nga eh, di solo. Ayan. So, mamaya na lang. Pagka nandun na at medyo madilim pa. Tara, samahan nyo ako. So, ayun na mga kapadyak, nandito na tayo. Ito, medyo madilim-dilim pa ang dating natin dito. Malapit lang kasi mula sa ano sa Yangmei hanggang dito sa Xinwu Green Tunnel. Nasa twelve to thirteen kilometers yata. Ganon. So, ito yung sinasabi kong ano, gustong gusto kong tambayan pagka ganitong bukang liwayway. Sarap kasing lumanghap ng sariwang hangin pagka ano ganito. Yung pagkatapos ng isang linggong exhausted sa ano sa trabaho, uh, kailangan din ng ano ng unwind na ganito. Ayan, tignan niyo. High tide na. Pero doon sa banda doon, ganda pa. Layo pa nung ano. Dito lang medyo malapit na. Tsaka nga pala, ipapakita ko sa inyo kung ano yung ginagawa ko kapag ka, ano, pag, pagdating sa pinupuntahan namin sa rides, ganon. Papakita ko kung ano yung pastime ko o kaya ginagawa ko kapag ka nagpapahinga. Habang nagpapahinga pala, papakita ko sa inyo. Isa yun yung mga bagay na nakakapagka, ano sa akin, nakakapagpa-relax.
So mamaya ulit pagka medyo lumiwanag na, papakita ko sa inyo. Yun no, mga kapadyak, ito na yung sinasabi kong ano, libangan ko kapag ka nandito ako sa destination ng rides. Ayan. Gumagawa lang ako ng mga video clips. Kumbaga, kumukuha ako ng mga remembrance sa place na pinupuntahan ko. Ayan, ito. So, andito tayo sa ano, mga kapadyak, Sino Green Tunnel na maliwanag na. Sarap pumadyak. Bali, ito yung bike lane sa loob ng ano, ng sa looban ng mga kakahuyan. Kaya tinawag na green tunnel to. Gawa ng ito mga puno. Ayan.
Ayun. Every cyclist weakness. Yan. Nakaabang, nakangiti, nakangiti pa. So ako'y pauwi na, ano, mga kapadyak. Quick spin lang naman ako. Bali, gusto ko lang naman dyan mag ano, bukang liwayway. Ayan ang mga nag-exercise. Wala pang gaano. Ayan, sikat na ang araw. Kaya uwi-uwi na. Alright. So, hanggang dito na lang, mga kapadyak. Hanggang sa muli.